Saan pinapahanap ni Dwayne si Totoy sa Maynila?
Ang alam ko lang, hanggang ngayon di pa rin nila nakikita si Totoy Bato sa Manila.
Sino yan?
Oo. Huwag niyo po akong sasaktan.
Anong ginagawa mo dyan?
Naghahanap lang naman po ako ng matutulugan.
Nasaan yung pamilya mo?
Silvio! Ulit!
Insan,
Give me something good.
may lead na ako kung nasan si Totoy.
Don't you dare come back to me unless you have Totoy Bato's head on a silver platter.
Briggs, Chong Father, Jeff.
Magandang araw po.
Pasensya na kayo, pero sinama ko siya kasi wala na siyang tutuluyan. Kung okay lang sa kanya. Ah, oo. Oo. Sige.
Nakita ko si Totoy at Jet.
Sila Totoy? Nandito sa Maynila? Anong ginagawa nila dito?
Hindi ko rin alam na eh.
Bata pa kayo. Alam ko na may gusto ka kay Totoy.
Eh, eh Nay, hindi ko naman dinedenay na may gusto ko kay Totoy eh. Ngayon, alam ko lang talaga yung priority ko. Yun yung alamin ko ano talagang nangyari sa pagkawala ni Kuya, di ba?
Toy, gusto ko lang sabihin sa'yo, sikat na sikat ka dito sa lugar natin ngayon.
Kayo po pala yun, Kuya Totoy. Yung naririnig kong kwento sa daan, natutulog pa ako.
Sinunog mo hindi lang ang mukha ko, pati ang dignidad ko. Hindi kita papatayin. Gagawin kong pag-aari ang buhay mo.
Dali! Dali! Si Don Pedro!
Totoy, pasok ka na, idol.
Totoy, iwas sa gulo ah.
Sabihin mo, gulo ang iiwas kay Boss Totoy Bato.
Hi! Di ba ikaw yung nagligtas sa akin sa may tindahan noong nakarang araw, di ba?
Parang di naman. Pero sige, ako na lang para sa'yo. Ako na mag-adjust para sa'yo, baby girl.
<laughs> Di lolo yan. Hindi ikaw kausap ko. Siya. Ako nga pala si Jewel.
Totoy.
Totoy, Bato. Kinwento ko sa akin ni Chantal, yung roommate ko, bago siya nag-move out. Di naman niya sinabi na ganito ka pala ka. Hmm?
Uy, sobra na yan. Ako din, matigas din to. Oh, diba? Mm.
Di naman eh.
Ganon?
Siya nga pala, hindi pa ako nakakapag-thank you sa'yo. Free ka ba mamaya? Sa room ko, kain lang, movie, tapos cuddle, tapos...
Cuddle?
Toy!
Ay,
Totoy!
Oh, ate, ano nangyari sa'yo?
Si Clown!
Ayos ka lang? Ano nangyari kay Clown? Ano?
Oo!
Tara! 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 Sa si Clown!
Isa puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat. Handa.
Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karagarag, humanda kung pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala yung mga salot. Pero mga katawan nakatapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan.
Matalas yung mga panagbalaraw. Sumigaw ang lupa ay gumalaw. Siya ang magiging naso kapag kanilang balutin, balutin ang palaso.
Wala mong pumanday, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Susumigaw kahit napabulong.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan.
Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayit ng muhunan. Teka sandali,
mga gawi ko yung nabura. Ako nang magpapalakad, ako yung nakatira.
Panalo para di tambembo, pagkato sa Teka nga, sino ko nagpapapapel?
para sa ayuntamiento.
Mga pangalan natin tinala sa papel. Pakibahagi, huwag ka na pumapel. Puno din ang seto ng gawa sa papel.
Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Susumigaw kahit napabulong.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso man dirigma, di papadikta. Dalawang, dalawang, dalawang. Dami mga buhay na wala sa pagkapi.
Mga bayan hindi mailibig mga labi.
Pero may dalawang nobelang nakapuko na mithi.
Pagdating ng
buka, liwayway sa wakas ay
naiwawagayway na rin at na
tatlong bituin at isang araw.
Sa wakas tayo rin nakaisang araw.
Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako.
Ngayon di mo ba nakikita yung mga nasa laot?
Bago magpunta na pala yung mga salo.
Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta.
Tahimik kayo!
Hoy!
Narinig! Ako! Tama na to! Ayoko na!
Hoy!
Tatalo na ako! Bihira ka, Clown! Ano ba? Paano dyan? Ayoko! Kaya mo bang gamutin yung broken heart ko, ha?
Hindi! Baka masira mo yung mga antena namin dyan!
Buti pa yung antena, iniisip mo, pero hindi mo iniisip yung sarili ko. Sana naging antena na lang ako!
Clown! Anong ginagawa mo dyan?
Brother! Real talk, ayoko na! Ayoko na mabuhay sa mundong ito! Wala na yung buhay at mundo ko, bro! Ayoko na!
Ano daw?
Si Chantal, iniwan na ako ni Chantal na baby ko! Si Chantal na buhay ko! Si Chantal na mundo ko! Kailangan ko ba bang i-break it down sa'yo yun, ha? Ah! <laughs>
Alam mo, broken-hearted na pala eh. Maganda ka. Gwapo. Bagay kayo. Patulan mo na lang. Para hindi na, ano.
Ikaw na lang kung nakaisip eh, B L kayo.
Anong B L ka dyan? Hoy! Paano? Huwag ka na maarte dyan!
Tatalo na ako!
Patulan mo na doon!
Ang O A mo! Hindi naman naging kayo ni Chantal eh! Bumaba ka na nga dyan!
Na! Never! Ah!
Naririnig kita. Sweetheart, pini, pinipilit kong magsalita.
Save your strength.
I want to say.
Save your strength, please.
Kamusta ang anak ko?
Si Dwayne, nanalo siyang congressman ng Pook Paraiso. Malayong mararating ng anak natin. <laughs> Kaya lang, nag-aalala ako para sa kanya. Natakot ako kasi. Baka dumating yung araw mangyari sa kanya yung nangyari sa'yo.
Power is not free, Ruby.
I know. Tanggap ko na yan. Pero bilang ina niya, gagawin ko ang lahat para protektahan siya. Ibibigay ko lahat kahit buhay ko.
Kamusta na si, si Totoy?
Totoy, oh, tagal na siyang wala sa Pook Paraiso. Pedro, madami nang nagbago mula nung nawala ka.
Asan si Totoy? K- k- kailangan niyang umuwi dito.
Hindi ko alam at bakit.
Anak ko si Totoy. Anak ko siya.
Ayan na!
Tol!
Oh! Toy! Step back! Step back ka dyan, brother! Step back ka, tatalo na ako! No cap! Dumating ka pa kasi. Hindi sana naging kami ni Chantal at di siya aalis! Tatalo na ako!
Tol, tol, wag! Pag-usapan natin to. Clown, kung gusto mo mag-inuman pa tayo, huwag ka muna tumalon. Relax ka lang.
Inuman? May kasama ba yung pulutan?
Kung gusto mo. Diyan ka lang.
May kasama videoke!
O kahit anong gusto mo, maghahanap ako, sisiguraduhin ko. Huwag ka lang tumalon.
Libre mo?
Sige, libre ko.
Patitikimin ko siya ng ganito! Tapos ganito! Ganito! Patay sa akin yun! Ano? Hindi niyo pa ba alam kung sino talaga yung mokong na yun? Wala kayong kwenta!
Boss, naisip ko lang.
May isip ka ba?
Boss, pakinggan muna natin. Baka ang dumali sa atin si Totoy Bato.
Totoy Bato?
Ang daming iskalawag na nagsasabi na hunting daw ni Totoy ang mga gumagawa ng gulo dito sa lugar natin.
Lokong Totoy Bato na yun ah.
Pero hula ko lang yun.
Ituro niyo sa akin kung nasan yung Totoy Bato na yun. Tingnan ko lang kung sino mas matigas sa amin!
Boss, masakit ba?
Taktang ka.
Walang nasasaktan sa atin!
Clown, huwag kang susuko sa buhay. Kasi hindi solusyon yung pagkuha ng sariling buhay. Kapit ka lang. Mangako ka sa akin na lalaban ka. Clown, marami pang ibang babae dyan.
Isipin mo lagi na may karamay ka. Nandito kami. Okay?
Thank you, brother. Thank you. I appreciate this, brother. <laughs> Real talk. Kaya lang naman ako gustong tumalon kasi <laughs> extra malungkot ako ngayon eh.
Bakit?
Wala pa kasing bumati sa akin ng happy birthday.
Clown, maligayang kaarawan.
<laughs> Salamat, Totoy!
Walang problema.
Meron lang akong request.
Ano yun?
Kantahan mo lang ako ng happy birthday. Kasama silang lahat.
Yun lang ba? Ako bahala sa'yo.
<laughs> Oh, galing!
Mga kapitbahay! Hihiling lang sana ako ng pabor sa inyong lahat. Birthday kasi nung kaibigan natin eh. Baka pwede niyo akong tulungan. Sabayan niyo akong kantahan itong birthday boy natin, si Clown. Kung okay lang po.
Birthday mo pala! Di mo naman sinabi!
Okay lang? Okay!
Okay, Toy!
Okay, sabay-sabay tayo! One, two, three, go!
Go!
Happy birthday to you! Hey, hey! Happy birthday to you! Hey, hey! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Isa pa!
Mas mabilis! Hey, hey!
Happy birthday!
Birthday to you!
Energy!
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Best friend ko yan!
Happy birthday, Tol!
Thank you!
Maraming salamat sa inyong lahat! Thank you! Oh.
Fireworks!
Ikaw kasi, huwag ka na mag-isip ng masama. O ano bang gusto mong pulutan? Tara na.
Hi guys! Ayan! Ipapakita ko sa inyo ang bago naming titirhan. Ayan, oh, di ba? Ang ganda-ganda.
Kuya Totoy?
Di ba? Perfect. Pati may manok pa. At saka alam mo ang maganda dito, guys? Walang aso. Oh, di ba? Walang aso. Patay. Patay. Oh, kasabi ko lang eh. Ah! Nakakatawa. Hindi nakakatawa. Hindi nakakatawa.
Bakit?
Tahol ka ng tahol. Akala ko aso ka.
Aso? Ito mukhang to? Mukhang aso?
Fairness, huwag yung aso. Pero hindi.
Ano? Binawi.
Tira mo yung vlog ko eh. Siguro hindi alam na ni Dory na nandito ka, no? Hindi alam na. Alin, Dory? Alin, Dory? Ano, ano ba? Huwag kang lumapit masyado. In fairness, mabango yung ano mo, kaso may kalyo.
Talaga? Sorry.
Tilas ka, Totoy.
Nag-i-squammy ka dito, no?
Hindi, hindi nga.
Hindi.
Hindi, promise.
Hindi, nag-i-squammy ka.
Eh, ito pala.
Eh, masusumbong kita kay Aling Dore. Aling Dore! Aling Dore!
Oo, shh, shh, shh. Please, please, huwag na, please, please, please.
Saan ka bang malapit? Masama ka bang biruin? Ito naman, napakaseryoso. Char lang? Ano ka ba? Pero sa totoo lang, kakarating ko lang din talaga dito eh. Para alagaan ng lolo boyong ko. Alam mo yung matandang lagi nakatambay dyan sa labas?
Ah, oo, yung matanda.
Oo. Siya. Ishi nga pala.
Bricks.
Bricks.
Mm.
Ishi. So, dahil sinira mo naman yung vlog ko, pwede bang may request ako sa'yo?
Ano yun?
Tulungan mo naman ako sa vlog ko.
Ha?
Oo, tulungan mo ko.
Anong gagawin ko?
Ikaw maghawa ko, cameraman.
Ah, sige, basta promise mo sa akin huwag kang maingay sa landlady, ha?
Oo na, oo na.
Promise?
Basta ikaw.
Pinky, para sure.
Ayan na. Oh, ayan. Sige na, ano mo na to.
Ngayon na?
I-start mo na, yan. Mag-vlog na tayo.
Ganto?
Eh, hindi yan, yung pag ganon.
Ah, pag ganun.
Yan.
Tayong dalawa?
Yan. Yan, para mas malaki yung ano.
Ah, okay.
Ay, oo nga, no.
Ayan.
Ay, mas maano, kita-kita ko. Hi, guys!
Ano, kinabahan ako kanina eh. Akala ko kung anong gagawin ni Clown. Alam mo, buti lang natauhan siya. Ah, ngayon ako naman yung problema. Tol, saan ako maghahanap ng panglibre sa kanya? Sa pag-inom at sa pagpulutan? Uy, Jet, kinakausap kita. Parang may kausap akong pader, oh. Anong nangyayari sa'yo?
Ha? Kilala mo ba ako, si Jet? Friend mo ba ako?
Anong ibig mong sabihin, tol? Nagdradrama ka dyan ngayon.
Ah, talaga? Sa totoo lang, parati ka nagsusunod sa mga misyon mo. Hindi mo na ako sinasama. Tingnan mo yung nangyari kanina kay Clown. Sinama mo ba ako? Hindi, di ba? Kinalimutan mo na naman ako.
Tol, ayoko lang naman mapahamak kayo ni Chong Father pag napatrobol ako. Yun lang naman yung sagot dyan.
Trouble. Tol, partners in crime nga tayo, di ba? Kaya nga may Batman. Ako to si Robin. Hindi, sa totoo lang. Sige, aminin ko na. Total, andyan ka na eh. Sa totoo lang, sumasama yung loob ko sa'yo. Sobra.
Bakit naman? Anong ginawa ko sa'yo?
Ano bakit? O bakit si Dwayne? Di ba si Dwayne? Sanggang dikit kayo, di ba? Pero anong ginawa ni Dwayne sa'yo? Di ba niloko ka niya? Samantalang ako, nandyan parati nasa likod, napakabait ko sa'yo. Pero anong ginagawa mo sa akin? Parati mo ako kinakalimutan. Makakasama din ang loob minsan. Di ba?
Sweetheart, patawarin mo ako, but, but you must make me a promise. Kailangan hanapin mo si Totoy. Babalik siya dito sa ating paraiso. Si Totoy, he needs to be here at home. Promise me. Promise me. I'm sorry.
Pedro? Anong ginagawa mo dito?
Honey.
Matagal ko nang alam, Pedro.
Sorry.
Tol.
Huwag mo akong inawa ka, Toy! Huwag mo sabihin Totoy Bato ka!
Kalma lang.
Patol ako!
Best friend.
Wow!
Kalma lang.
Ano? Best friend?
Oo.
Sanggang dikit muna.
Sanggang dikit. Pero tol, bakit Batman pa rin?
Eh, syempre medyo...
twenty-three na tayo.
Namiss ko na din syempre yung ano, mga fight-fight ko. Ano? Wow! Buti naman pumasok ka! Nakakahiya naman sa'yo. Pagod na pagod ka! No? Oh, ano, malungkot ka na naman?
Tol, umuwi ka na. Pero may itsura mo. Kami na bahala sa trabaho mo.
Hindi to eh. Kailangan kong kumayod para meron kaming kainin eh. Hayaan nyo na. Ganito talaga dito sa Maynila. Minsan kailangan mong gumawa ng delikado para may kitain kang pera eh.
Sige, maupo ka muna. Doon ka muna. Gawa ka ng pagkain.
Oo, ah, kalmado ka pa.
Malakas ka, mahirap yung trabaho niya sa loob.
Lupit mo, kalmado. Samantala kami, nagbuhat kami ng mga yelo doon.
Ano ang problema mo?
Te,
Kanina ka pa! Tama na.
Ate, bakit? Ano nangyari?
Gising na si Don Pedro.
Sino si Don Pedro? Totoo ba?
Dati akala ko pag dumating ang araw na to magiging masaya ako. Pero hindi pala. May pinagtapat siya sa akin.
Ano naman yun?
Anak niya si Totoy Bato. At gusto niyang bumalik ito sa Pook Paraiso. Matagal ko nang alam. Pero mas masakit pala kapag narinig mo na mismo sa bibig niya. Di ko alam kung anong tumatakbo sa isip mo, pero ako... Kailangan kong protektahan si Dwayne. Lalo na ngayon na may kaagaw siya sa trono. Sisiguraduhin ko na magtatagumpay ang anak ko.
Susumigaw kay napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Para mas maging malakas yung pamilya natin, kailangan natin gamitin yung mga tao. Now, there is no room for failure.
Hindi pa rin ba tayo tapos dito, Emerald?
Na hindi nagpakamatay si Kuya?
Hindi ko pa kayang manahimik hanggat hindi nabibigyan ng hustisya yung pagkawala ng kuya ko!
Baka kilala mo tong pinsan ko eh.
Hmm? Pinsan mo si Totoy Bato?
Ingat kayo, ah. Bukas na lang.
Ingat, ingat. Pahinga na kami.